Yung pata ng baka.
Hi guys! Kain tayo baka.
Oh, di ba? Yan. Di ba galing? Sarap, no? Sarap ng litid niya, no?
Ang lambot.
Lalo na kung malambot yan.
<laughs> Matigas pala, tumalsik yung ngipin.
Kaso nagka-diabetes.
Tumalsik yung ngipin.
Tuwan-tuwa kayo sa galak ha.
Hi guys, namumukbang ako ng ano, buto ng baka.
Magmumukbang siya ng buto.
Mukbang tayo guys. Ah.
Ito yung dinadayo dito, sabihin mo.
Ito kami dinadayo dito na sobrang kunat.
Ito yung dinadayo dito.
Dinadayo pa namin to dito guys, sobrang layo.
Galing pa kami Manila kami.
From Manila, punta dito sa Baguio.
Ito ba?
Hanggang sa Itogon.
Itogon, Baguio, Benguet ba?
Ito, Benguet.
Manila to Baguio, para lang dito. Saan pa kayo?
Tapos na ang lapangan.
May kanin ka pa, oy. Hindi ka pa tapos.
Sabi mo, ubusin yung kanin mo nga, hindi mo inubos eh.
Sabi mo, ubusin mo ha.
Hindi ko na kaya yung kanin ko.
Pinapaubos mo nga kay Maria yung kanin ha. Sa'yo, ubusin mo rin kanin mo.
Dried mushroom.
Hmm.
Siya, wala nang gutuman to hanggang mamayang hating gabi.
Yung mga bata, bibili ng ano yun.
Anong gusto nyo? Nuggets.
Ay di hindi ka nauuwi sa kanila. Diretso ka na uwi sa bahay niyo.
Tapat lang naman.
Tapat lang bahay niyo.
Babalutin naman yan. Iuwi nyo na rin yan.
Bahala kayo dyan, no? Nakaharap ko sa camera.
Sipsipin mo yung bone marrow.
Walang bone marrow.
Ang isipin mo, yung kita mo.
Nagulat ako.
Walang hiya ka.
Look, <laughs> napalingon ako.
Tumingin eh. Di, syempre, anak mo.
Sabi nga ni Sam, Mama, mag-live ka na. Pwede ka na mag-live sa TikTok. Hmm?
Mag-live ka, malaki din kita doon. Sa TikTok.
Pag nag-ano tayo, nag-live tayo. Yay! Dadalhin niya ako sa ano. Saan mo ako dadalhin sa Valentine?
Tayo dito meron.
Ihuhulog mo ko doon.
Sa mga lugar na yung alam mo yung hirap kang lumabas ng buhay.
Sama ng ugali.
Nasa Baguio ka, lahat ng sulok ng Baguio, eh, i-content mo.
Alam mo na. Ay, alam mo na, kaya huwag ka na sumama.
Malay mo, nandyan ang destiny mo.
Pero i-try ninyo mag-vlog. Dagdag kita din yan.
Hindi, habang naglilinis ako ng ano, Airbnb. Kasi doon may wifi.
Kaya uminom ng tubig pag kumain ka ng palaya. Walang tubig.
Wala nang tubig.
Alam, tubig.
Ha?
Diyan ka nakikita eh.
Hindi ako nakikita eh.
Naalala ko tuloy video ni Carol.
Sa piraso lang yung hipon nilagay. Ang dami-dami ng pansit.
Marami naman siya
Ang dami ng pansit pero isang hipon lang.
No? Ang dami rin naman sa
Pangpakulay lang yun.
Tubig. Tiyanom daw, tiyanom.
Ah, ano ba yung tiyanom?
Tiyanom, Ifugao.